Yo! Kumusta mga pare ko? Welcome back sa ating channel, PareDanTV. And gusto ko lang share sa inyo itong mga Black Peach Chopentijo natin. Ayan o. So, namumunga na sila. Ayan. Kung mapapansin nyo, ayan, turning peach na siya. Hindi masyadong kita dito sa ano. Hindi masyadong pansin yung kulay niya. Pero ano siya, hinog na siya. So, yan na. Peach na, peach. Ayan, medyo. Black peach, dark peach, yan. Yung kulay niya. Titikman natin. Ayan, tikman natin. Ah, saan ba? Ayan. Itong mukhang kisses na to. Ayan, so pipitas tayo ng isa. Ayan. Ayan o. Ayan. Oh. Ayan. Kaya tignan mo yung kulay. Saan ba magandang ano, spot? Yan. Ayan. Ayan na yung kulay niya. Hinog na hinog na siya. At binibenta ko pala to. Ito may bunga na to. Ayan, 150 lang mga pare ko. 150. So, titikman natin to. Ayan. Okay. Okay na yan. So, titikman natin tong Black Peach Chopentijo. Ayan, nakulay. Peach na siya. Hinog na. Ayan, hugis kisses. Ganda, di ba? Parang ano, para siyang tsokolate yung kisses. Ah. Narinig niyo yun? Ang lutong. Ang tamis. Parang kamatsile. Ayun o. Ang dami niyang seeds. Save natin yung seeds para sa mga pantanim. Ah, tanggal natin yung seeds. Bah! Yan. Tutubo. Yan. Magandang seeds. Seed source. Tamis. Ang lutong. Ito pa. Para marinig mo yung lutong. Ang lutong niya mga pare ko.
Sinave natin yung mga seeds. Tutubo na lang yan dyan basta. Maanghang din siya. Mild. Mild lang yung anghang niya. Matamis. Tapos yung sangsang ng sili, amoy mo. Pero sarap. Pero sa mga newbie, pag natikman to, maanghang pa rin kasi parang ka-level niya yung siling labuyo natin. Ganon. Ganon pa rin yung anghang niya. Sayang. Yun. So, ayun. Natikman na natin ang ating tanim na Black Peach Chopendiho. Ayan, kung gusto niyo bilhin yung ano, isa kong halaman. Kasi marami naman dito. 150 lang isa. So, maraming salamat mga pare ko sa panonood. Nga pala, update sa raffle sa December 15. So, paraffle na natin yung mga free natin bilang pasasalamat. Maraming maraming salamat mga pare ko. Kita-kits sa mga susunod na videos dito lang sa PareDan TV. Let's grow, let's go, let's grow strong. Rapapa.